Buwan ng Wika 2025 Trivia. Tema ng Buwan ng Wika: Paglinang sa Filipino at Katutubong Wika, Makasaysayan sa Pagkakaisa ng Bansa. Ang Buwan ng Wika ay ginaganap tuwing buwan ng Agosto. Kaakibat ng pagdiriwang na ito ang pagbalik-tanaw sa kasaysayan at magkaroon ng karunungan tungkol sa ating pambansang wika. Ang unang nagdeklara ng pagdiriwang ng Linggo ng Wika ay si Pangulong Sergio Osmeña mula 1946 hanggang 1954, alinsunod sa Proklamasyon bilang 35. Ito ay ginugunita mula ika-27 ng Marso hanggang ika-2 ng Abril. Pinili ang Abril 2 dahil ito ang kaarawan ni Francisco Balagtas, isa sa mga sikat at dakilang Pilipinong manunulat at makata. Siya ang may akda ng Florante at Laura. Noong 1954, ang pagdiriwang ng Linggo ng Wika ay iniusog ni Pangulong Ramon Magsaysay sa ika-29 ng Marso hanggang ika-4 ng Abril. Noong 1955, sa pamamagitan ng proklamasyon bilang 186, inilipat ni Pangulong Magsaysay ang selebrasyon sa ika-13 hanggang ika-19 ng Agosto sa pamamagitan ng proklamasyon bilang 1041. Pinagtibay ni Pangulong Fidel V. Ramos na gawing buwan ng wika ang buong buwan ng Agosto bilang pagpalawig pa ng selebrasyong Linggo ng Wika. Si Manuel L. Quezon ang ama ng wikang pambansa. Siya ang ikalawang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Siya rin ang nagproklama na ang wikang Tagalog ang magiging batayang wikang pambansa noong Disyembre 31, taong 1937. Ang Filipino at Tagalog ay magkaiba. Ang Filipino ay ang opisyal na wika na ginagamit sa buong bansa, samantalang ang Tagalog ay sinasalita o ginagamit lamang sa gitnang bahagi ng Luzon. Mayroong walong pangunahing diyalekto sa ating bansa. Ito ay ang Tagalog, Ilocano, Kapampangan, Pampango, Pangasinan, Pangalatok, Waray, Bicolano, Cebuano, Hiligaynon, Ilonggo.
Ang hindi magmahal sa sariling wika ay higit sa hayop at malansang isda. Kaya ating pagyamaning kusa, gaya ng ina sa atin ay nagpala. Ni Jose Rizal. Ang tanyag na katagang nagmula sa ating pambansang bayani na si Dr. Jose P. Rizal na nagbigay kahalagahan sa wika sa buhay ng isang tao. Ang salitang mahal kita sa ibang diyalekto ay kaluguran da ka ng Kapampangan, gihigugma tika ng Waray, palangga taka ng Hiligaynon, inaro taka ng Panggalatok. Ang alpabeto noon ay may 20 na letra. Ang alpabeto ngayon ay may 28 na letra. Ang bigkas ng bawat letra ay ayon sa bigkas Ingles maliban sa Enye na bigkas Kastila. Ang Komisyon sa Wikang Filipino ay ang opisyal na lupong tagapamahala ng wikang Filipino at ang opisyal na institusyon ng pamahalaan na inatasan sa pagtaguyod ng mga iba't ibang katutubong wika sa Pilipinas. Sa tala ng Komisyon sa Wikang Filipino, 39 na diyalekto sa Pilipinas ang ay nanganganib maglaho. Maituturing na endangered ang isang wika sa iba't ibang antas kung ito ay hindi naisaayos ang sistema nito, kung di na naipasa ang wika ng mga matatanda sa nakababata, kung tanging matatanda na lamang ang nagsasalita nito, o kung hindi na ito ginagamit ng kahit sinong buhay na tao. Ang mga patay na diyalekto sa Pilipinas ay ang mga sumusunod: Agta ng Dicamay, Agta ng Villaviciosa, Aeta ng Tayabas, at Katabaga. Ang salitang Tagalog ay hinango sa salitang Taga-Ilog. Ito ay galing sa unlaping taga na ang ibig sabihin ay katutubo ng na idinagdag sa harap ng salitang ilog o naloy, na ang ibig sabihin ay mga taong nagbuhat sa matandang kabihasnan o sa daluyan ng tubig. Hindi magkatulad ang wika at diyalekto. Ang wika ay isa sa pinakamahalagang pagkakakilanlan ng isang lugar. Ito ay lawas ng mga salita at sistema ng paggamit sa mga ito na laganap sa isang sambayanan na may iisang tradisyong pangkultura.
Ang dialekto naman ay isang natatanging uri ng wika na ginagamit sa isang rehiyon o lugar. Ang mga ito ay magkakaiba sa punto, diin at pagbigkas depende sa rehiyon kung saan ito ginagamit. Nabubuo ang dialekto mula sa pangunahing wika at nagkakaroon ng kawing ang mga grammar o bokabularyo. Ayon sa pananaliksik ng Komisyon ng Wikang Filipino, ang Pilipinas ay may 130 na mga wikang katutubo. Si Lope K. Santos, ang ama ng balarila ng wikang pambansa. Isa siyang makata, nobelista, mamamahayag at lingkod publiko. Ipinakilala niya ang abakada na hango sa alpabetong Latin. Ang Doktrina Kristiyana, ang pinakaunang aklat na naisulat sa Tagalog na inakdaan noong 1593. Ito ay naglalaman ng mga panalangin at panuntunan sa pananampalatayang Kristyanismo. Ang sinaunang pagsulat ng mga Pilipino ay hindi alpabeto o alibata kundi silabaryo o baybayin. Ang alibata ay binubuo ng mga letra na kumakatawan sa individual na tunog, samantalang ang baybayin ay binubuo ng simbolo na kumakatawan sa isang pantig. Bakit pinalitan ang abakada ng alpabetong Filipino? Dahil napatunayan ng saliksik at mga pangyayari na hindi sapat ang abakada para sa pangangailangang nakasulat sa isang wikang pambansa. Dinagdagan ng mga titik ang lumang abakada upang mabilis na maging modernisado ang wikang Filipino, lalo na upang mabilis na makahiram ng salita sa Ingles at wikang internasyonal. Ang Pilipinas ay mayroong mahigit sa 170 na dialekto at lengguwahe batay sa isinagawang pag-aaral. Bukod sa baybayin script, mayroon ding iba't ibang sulat ang ginagamit sa bansa katulad ng Hanunuo at Buhid script na ginagamit ng mga Mangyan sa Mindoro, Tagbanwa script ng mga Tagbanwa sa Northern Palawan, at Kulitan script ng mga Kapampangan sa Pampanga. Ang kapangyarihan, ang pinakamahabang payak na salitang Tagalog. Ibig sabihin, wala itong anumang panlapi. Ito ay binubuo ng 13 titik. Maligayang buwan ng wika sa inyong lahat!